Welcome po sa 8K Miles from Home. Nag-snow po nitong nakaraang Sabado at eksakto namang day off ko. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataong pumasyal sa park malapit lang sa amin. Isa ito sa ginagawa ko pangontra sa homesick. Hindi ko kasi kailanman maipagpapalit ang sarap ng buhay dyan sa atin. Tara, samahan niyo ako. Siguradong masigla ang park ngayon dahil sa mga bata at mga isip bata na gustong magpadulas sa snow. Aha! Snowman yun ah. Silipin nga natin. Mas malaki pa dun sa bata yung snowman, no? Bakit mag-ina lang to? Nasaan kaya yung tatay ng bata? Nasa trabaho yan sigurado. Kailangan kumayod eh. Puting-puti ang park, mga kababayan. Akala mo pininturahan eh. Maliban siyempre sa kalsada dahil nilalagyan niya ng asin para matunaw kaagad yung snow. Tabi lang ng kalsada itong park na ito at sa kabilang side naman ay ilog. May halo ng tubig dagat ang ilog na yan. Tara, puntahan natin yung mga nag-i-slide na mga bata. Walang bayad, kaya dinadayo talaga ang pwesto na yan sa park na ito. At kadalasan pumupunta dito ay yung mga nakatira malapit lang sa park. Grabe ang saya ng mga bata, oh. Sa mga kababayan natin dyan sa probinsya o sa Maynila na may kasamang bata sa bahay, ay ipanood nyo ito para makita nila kung ano ang ginagawa ng mga bata dito pag may snow. Pag nagustuhan nyo at nalibang kayo sa video na ito, ay huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Papindot na din ng notification bell. Mag-comment din kayo at sasagutin ko lahat yan. Kung kanina ay yung mister ang wala, aba eh dito naman sa padulasan ay misis yata ang hindi kasama. Nagtatrabaho din malamang yan o kaya eh ginawin kaya hindi sumama.
Pero saludo tayo sa tatay na ganito ah. Mag-iisip bata para lang sabayan ang kaligayahan ng mga anak. Ibang klase yun ah. Malamig masyado sa pwesto na yon. Lipat tayo sa parting baba. Hindi nakakasawang panoorin yung mga bata. Pero nilalamig na talaga ako mga sir, ma'am. Mahirap itong hindi lumaki sa malamig na lugar eh. Lamigin. Medyo matagal na din naman na tayo sa park. Kaya maglalakad-lakad na ako pabalik sa sasakyan. Tara!
Salamat sa panonood at abangan nyo ulit ang susunod na video natin. Ingat po kayo and God bless.